Ito nang hinihintay nyo sa mga mahilig dyan magmanok, sa mga maglalakihang manok, no? Mag-breed. So yan na ang manok, mga bay. Mga guys, dito na, welcome to Manukan. Dito na tayo sa bayan of Manukan, mga bay, mga kabet, no? So may project pala dito. Dito tayo sa Romlunan. Ayan. So dito dati, ito yung madalas na ginagalaan ng mga tao, mga estudyante. So dito, maganda kasi dito magpahinga, mga kabets. Dahil tabi to ng dagat. Ayan yung dagat, oh. Napakalaki ng alon ng mga dagat, mga kabets. Kita nyo yung alon sa dagat dito ay talagang napaka, ayan oh, yung hampas sa ilog. So may ginawang seawall pala dito, mga kabits, mga bay. So yun. At napakaganda yung tanawin dito at napakalakas ng hangin. No? Naman na malakas talaga yung hangin, no? Bumabalik yung buhok. <laughs> Bumabalik yung buhok natin sa hangin, mga bay. Oh. <laughs> Alright. So, napakalakas ng hangin at dito tayo sa seawall. At malapit na tayo sa bayan ng Manukan, mga bay, mga kabet. So ito, dati. Makapal to dito, nabawasan na ata itong rumlunan. Dito madalas yung magala yung mga tao, mga estudyante, mga ano, kung ano-ano pa para magpahinga dito at manood sa mga alon ng dagat na nagkagagandahang mga alon ng dagat, mga bay, mga kabits. At marami ditong alimasag kasi dati ay lagi kaming nanghuhuli dito ng mga alimasag, mga bay, mga kabits. No? Ayan, lagyan lang namin ng bentol at ayan, may mahuli ka na dyan. Pero pag gumagala dito minsan yung mga low budget dito sa Romlunan na to, lalo na paggabi, imbis magpahinga, minsan nagtaka tayo bakit parang napapagod paglabas. Oops!
Nagbibiro lang ako, nagbibiro lang ako.
Alam ko iniisip mo. <laughs> Masama yan, masama yan. <laughs> Paggabi dito, kita nyo napakasukal ng ilalim ng mga romlunan. So, ayan yung romlunan, mga bay. So, dati ay doon banda, sa likod ng tower na yan ay may project kami dyan. Ang project namin ay paaralan, eskwelahan. Paaralan yung project namin dyan, paaralan ng high school, mga kabit. So, ano, the size 16 na room yung aming paaralan ginawa dyan dati. Kaya medyo alam natin to mga paikot-ikot dito, mga kabit. Ito yung madalas talaga dito puntahan ng mga ano, mga binata. Ayan. So kaso lang, imbis na magpahinga, gabi, pag ganito mga araw at umaga, hapon, so talaga yung mga tao dito ay marami at magpahinga at magpalamig, no, dahil na maganda yung simoy ng hangin, hampas ng mga Hampas na mga nagliliitang mga alon. So napakaganda tingnan sa ilog. Ayan. So, pero paggabi ay mayroon din pumupunta dito. Kaso lang na imbes magpahinga, ayun nga, parang napapagod paglabas. Oh! Wag yan, bawal yan, <laughs> iniisip mo. Alam mo yan, iniisip mo yan. <laughs> Alright, so tuloy na tayo mga bay, mga kabits. At tuloy tayo sa Manukan, bayan ng Manukan ay ating pipitikan ang bayan ng Manukan, mga bay, mga kabits. So sa mga mahilig pala na manok dyan, mag-breed ng manok, yung mga naglalakihang manok. So pakita ko sa inyo, dito kayo mag-breed sa Manukan. Wala na atang mas malaki pang manok. Kung gusto nyo mag-breed ng manok, mga bay, mga kabits. Tara, tuloy tayo sa bayan ng Manukan dahil malapit na tayo. Alright, tara, update lang tayo maya maya. Alright, mga bay, mga kabits, ay dito na tayo sa bayan ng Manukan. So, ito na hinihintay nyo sa mga mahilig dyan magmanok, sa mga maglalakihang manok, no? Mag-breed. So, yan na ang manok, mga bay, mga kabits. Mga kabits. Baka gusto nyo magpa-breed ng naglalaki ang manok, ayan. Wala nang kasing laking manok dyan, mga bay, mga kabits, ang bayan ng Manukan. So magpa-breed na kayo dyan. At kumuha na kayo ng lahi <laughs> sa manok na yan, mga <laughs> Alright. So, ganyan lang kalaki yung ano naman. Manok na yan, mga bay, ang ilalim niyan ay office. Yan, kita nyo na mas mataas pa siya sa mga building dito, mga kabits, mga bay. Ang bayan ng Manukan. So, dyan sa likuran na yan ay yan ang sinasabi ko sa inyo. Sa likuran na to ay ginagawa naming paaralan. So, dati dito tayo na-assign. So, ginawa namin paaralan. Bali, dalawang building at walo-walo na room. Kaya 16 na room, mga kabits, yung paaralan namin ginawa dyan. At umabot ng 3 taon bago natapos, mga kabits. Ay ano pala, 32. 32 na room, bali 16, 16 pala. Ayan, 16, 16, mga bay, dahil tatlong andana yon at apat-apat na room, mga kabits. Alright, so tuloy na tayo, mga kabits, at dahil magpa-gas pa tayo at kumain na rin dahil ano na, tanghali na. So, bayan of Manukan, mga bay, mga kabits. No? So sa mga nagpamahiliging mag-breed ng manok, ayan na yung manok, mas malaki pa sa building, mga bay, mga kabits. So, alright, ang bayan of Manukan, let's go. So pagas muna tayo bago tayo ano na, kakain tayo dahil tanghali na, mga kabits. So pagas muna tayo bago tayo kakain dahil nagugutom na rin tayo. Mag alas 10 na ng umaga, mga bay. So para tuloy na tayo.
So nakadalawang ano na tayo, bayan. So ang susunod naman nitong bayan ay Roxas, Katipunan at saka hindi na tayo ata tayo dumaan sa Dipolog, direct na tayo ng Polanco, doon na tayo dadaan, diretso tayo ng Biñan mga bay, mga kabets. Alright, update lang tayo mamaya, pagas muna tayo. Bay mga kabets, ay pagas muna tayo dahil malayo-layo na. Malayo. Malayo-layo pa yung biyahe natin. Bago tayo kumain, nagpakarga na tayo ng marami para isang kargahan na lang. Mga bay, mga kabets. So, ayan, natapos na. Nakargahan na yung ating motor at antayin na lang natin yung sukli mga kabets. Alright, shout out na lang kay kuya na nag-gas sa atin. Oo, kakain na lang tayo maya maya. Antayin lang natin yung sukli mga kabet. At dito tayo sa Manukan sa Zamboanga del Norte mga bay. Ito na yung bayan nila. At dyan sa loob ay yan na ang sentro ng Manukan. So hindi na natin daadaanan dahil nagutom na rin tayo. At salamat. Na tayo at kakain pa tayo mga kabets, mga bay. Alright, tara, tuloy na tayo sa ating pagbiyahe sa ating para makita natin yung ating mga idol mga bay, mga kabets. Alright. So yan, kain muna tayo. Nagutom ako sa biyahe. Kain muna tayo dito pa tayo sa Manukan. Nagutom tayo. Wala pa tayong agahan. Tapos kain bago tayo tuloy. At malapit na rin tayo sa ano, sa Roxas. Boundary na to. Nagugutom tayo. Medyo matagal yung biyahe natin dahil dumaan tayo sa mga ano, sa mga bayan na daanan natin. Gabi. Sarap yung ano, pinaga nila dahil may gabing halo.
Dayon, pag ikaduha, wala naman dito na kay sila sa kuha, na sila sa listing, sa opisina. Wa ko nila ako nakuha to. Ako ba niya ang ato? Kuha sila. Nagkaano ikaduha release, wala sila nakakuha. Nagitabangan pa sila sa ikaduha, wa man sila nakabot. Nakabuo ko na na ko, ang ko.
Wala mo ko. Tagal ka na ko. Wala mo. Ngayon ko nga, ako ko ganito ko na na na
Ayun.
Ako na.
Tapos na tayong kumain. Tuloy na tayo sa ating sadya.
Langan nila ka, linis ako mga.
Thank you, Lord. So tuloy na tayo sa ating sadya dahil tapos na tayo kumain, mga bay. Relax muna tayo konti bago tayo tuloy dahil medyo busog pa tayo. Alright.